Good afternoon mga guys. Shout out. Pasok na naman. Shout out sa inyong lahat dyan. Saan man sulok ng mundo na may Pilipino. Ayun, truck. Ayun. Medyo makulimlim ang panahon. Saan man sulok ng mundo. Mga kolokoy. Tulog ang mga kolokoy. Ayan sila mga guys. Ah, dahil break time. Lunch time na pala, lunch time. Yan ang aming gagawin. Buhos, bubuhos yan mga kabikers. Oh. Ayan. Ano, may mga bakal na siya. Umpisa na naman ang labanan ni kabikers. Sa huling ano, oh, ang lalim na oh. Yan. Buhay construction. Hmm, yun yung bako. Ayan, ang lalim na. Yan, saan man sulok na mundo, mga kabikers ko. Shout out sa inyong lahat. <clears throat> Shout out sa lahat dyan ng mga construction boys. Ayan o. Lalim niyan mga kabikers. Oh, puro retaining wall ang tirada namin ngayon. Ayan ang aming site. Oh, mga naka-display na mga ukay-ukay nila. Hindi, mga damit yan pang trabaho mga kabikers. Shout out sa inyong lahat dyan. Sa aking mga viewers at followers, kamusta na? Follow pa more. Okay, bye-bye muna.